Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga lider ng bansa na paigtingin ang pagkakaisa para mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa dagat. Ayon sa Pangulo, dapat maging seryoso sa pagresolba ng tensyon, partikular na sa West Philippine Sea. Si Clizel Pardilla sa report.
Mariing ipinanawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mabilis na pagbuo ng Code of Conduct para sa kapayapaan sa West Philippine Sea. Sinabi ito ng Pangulo sa harap ng mga ASEAN leader at Chinese Premier Li Qiang sa ginawang twenty-seventh ASEAN-China Summit sa Vientiane, Laos. Sa kabila ng mga nangyaring dialogo sa pagitan ng Pilipinas at China, nakalulungkot ang patuloy na karahasan ng China sa West Philippine Sea, tulad ng pambobomba ng tubig, pagbangga sa ating mga barko, laser pointing sa ating eroplano at pananakot sa tropa ng Pilipinas na nagsasagawa lang ng maritime patrol at resupply mission sa West Philippine Sea. Iginiit ni Pangulong Marcos na labag ito sa United Nations Convention on the Law of the Sea at nineteen seventy-two Convention on the International Regulations for Preventing Collisions at Sea. Napapanahon na anyang talakayin ang geographical scope, relasyon ng Code of Conduct at ng Conduct of Parties in the South China Sea, pati ang hindi pa rin mapagkasundo ang definisyon ng self-restraint o pagtitimpi. Sa twenty-seventh ASEAN-Japan Summit, hinikayat ni Pangulong Marcos ang mga lider ng bansa na panatilihin ang seguridad at kooperasyon sa dagat, gaya ng territorial integrity at pagpigil sa paglaganap ng paggamit ng nuclear weapon. Naniniwala si Pangulong Marcos na banta sa kapayapaan at stability ng ASEAN ang lumalalang transnational problem, kabilang ang mga aksyon sa South at East China Sea. Hiniling ni Pangulong Marcos sa bilateral meeting kasama si Canadian Prime Minister Justin Trudeau na patuloy na suportahan at i-endorso sa Group of Seven o G seven ang posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang G seven ay mga bansang may pinakamalalaking ekonomiya na kinabibilangan ng Canada, Japan, Estados Unidos, France, Germany, Italy at United Kingdom. Pinasalamatan din niya ang Canada sa pagsuporta sa Pilipinas sa paggalang sa rule of law. Sa ulat ng isang international media, sinabi ang panawagan ni Pangulong Marcos sa mga miyembro ng ASEAN na huwag magbulag-bulagan sa mga agresibo, mapilit at iligal na aksyon laban sa isang miyembro ng ASEAN sa ginawang ASEAN Retreat Session. Hindi ito kinumpirma at hindi rin itinanggi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
It is improper for me to disclose anything that was mentioned in the pub in closed session.
Naglabas ng pahayag ang Foreign Ministry ng China ukol dito at sinabing committed umano ang China na ayusin ang hindi pagkakasundo sa mga bansa. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.